Yon, sabi nga nila, nahuli ka na naman. No? So mahirapan ka mag-layout niyan. So, sorry. No? So, ako kahit nahuli man ako sa paglalatag, hindi ako nagrereklamo. Ginagawa ko yun ng paraan para mapunan yung ating kakulangan. Kaya yan natin. Kaya yan. Tiwala ka lang. Spacer, spacer lang katapat niyan. Papasok natin yan. Diskarte lang yan. Ito. Pasok mo dyan. Oh. Mag-isa lang tayo dyan. Pasok yan, Choy. Oh. Ang reklamo ng reklamo. Kasi, kaya tayo nahuli, ay nandun tayo sa kabilang side, siyempre. Oh. Kumikita tayo dun sa kabila. Oh, yan lang. Oh. Magreklamo kung nahuli ka. Kasi lahat yan, may paraan yan. Buhangin lang naman yun. Oh. Oh. Hanggang dyan yan. Alam ko na naman sa mga basher natin dyan. Grabe mamuna. Wala namang mga project. Ngayon, paano mo yung papasok dyan? So, simple lang yan. Alamin mo muna to. Gabal yan sa hanap buhay. Ayan, para makaluwag tayo. First, dito ka muna. Diyan. Diyan ka muna. Ito, ilabas mo to dito. Labas mo to dito. Ganyan. Simple. Oh. Sus. Magic yan. Aray ko. Aray ko, sakit sa likod. Visit. Panggapa ako. Ah. Yan. Urong na lang natin yan. Dito sa kabila. Para tumuwid. Ba? Matik yan. Oh, sabay talian natin. Ah. Talian na lang yan. Okay. Punta yan doon mga idol. Dito. Ito yung sinusunod natin dyan. Plano. Finishing na to na plano to. Hawakan natin. Ito yan. Ito.
Yan, mula dito, punta dito. Ito naman, papunta dito. So yung home run natin, ito. Yung home run natin. Galing dyan, punta dito. So, yun yung isang home run palabas. <clears throat> Bale, sa isang home run dito sa kwarto, ang outlet sa 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 lang dito sa isang breaker. 6 na breaker. Yeah. Then, another home run na naman doon. Yun lang. So, itong area to, itong sa bedroom 1, nakabukod yung safety circuit breaker nito. Kaya pag nag-maintenance dito sa area ng kwarto na to, ay automatically dito lang yung mawawala ng supply. So, hindi madadamay yung doon sa ibang mga kwarto kasi naka-branches to lahat. May per breaker yung lahat ng ano nila dito, outlet, lighting, naka-separate ng mga ano yan, mga home run. So, yun lang mga idol. Ayan, so papunta na naman yan dyan. Siyempre, sinsila natin to dito. Ayan, saka na natin i-final kapag naka-flooring na sila dito. Yan lang mga idol. Thank you po. So yun lang mga idol. Thank you for watching.